Ayun no, nasaan ako? Pupunta natin yung mga kababata natin sa Malabon.
Where you from, homie? Raise your flag, homie.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Where you from, homie? Raise your flag, homie.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Where you from, homie? Raise your flag, homie.
Taga saan ka? Taga saan ka?
Ayun no, maulan na linggo. <laughs> Okay, nasaan ako? Nasa Monumento. At pupunta natin yung mga kababata natin sa Malabon. Ayun no. Okay, kasama ko si Junior on a Sunday. Thanks, Junior. Ang WeggyTV magdodonate ng bola.
Nice.
At saka Christmas party na rin ng mga kababata natin dito.
<laughs> Yeah, boy.
Okay, Potrero na kami, mga ka-Weggy. Samahan niyo ako. Hapon ngayon, maulan na hapon. Yan, Potrero. Ayun no. Sa mga hindi pala alam kung <laughs> nasaan ang Malabon. Metro Manila to ha. Okay, dulo. Northern part of Metro Manila. Ah, may Jollibee na pala dito sa Potrero ngayon, no. Pag dumiretso kayo doon, Valenzuela na yon. So it's beside Bulacan. Ayan, Rotary Club of Malabon East. Dito tayo lumaki. Okay. Ah, nga pala, ito, Malabon Zoo to. Yan, sa mga hindi nakakaalam, okay, hindi lang Manila Zoo, may Malabon Zoo. Ayan, no. Malabon Zoo. Yan, okay, maulan eh. Oh, yun, Malabon Zoo. Okay, minsan dalawin ninyo. Malabon Zoo. Okay, malapit na tayo. Konting trivia ulit. Malabon has 21 barangays. Dalawang district, Councilor's District. Doon tayo sa loob sa Concepcion. Ito ang Francis Market, tugatog pa to. Okay, papakita ko sa inyo yung Katmon. Dati ang Katmon, ano to mga ka-Weggy, tapunan ng basura. Medyo depressed area siya. Dati meron tatlong depressed area ang Malabon eh. Isa ito. Ayun, shout out pala, shout out nga pala kay Mong ng DOF. Oo, mga taga DOF, shout out. Okay, Mayor Jeannie. Kita lang tayo. Mayor, shout out. Nandito ako sa lugar mo.
Yeah, boy.
Sabrina, shout out. Director Cherry, B-Lane, Yusek Alu, Buddy. At sa lahat ng taga DOF. Okay, Ka Edwin. Ayan, okay oh. Baka hindi nyo alam, taga Malabon ako. Ito, papunta ako dito. Ito na ang Katmon. Yan. Okay, so medyo depressed dito. Dati yan, ang pasukan ng basurahan na yan, oh. Yan, yan. Landfill yan dati. Yan.
Catmon has distrito ko dati nung nagkonsehal ako eh, tumakbo ko eh. Nung araw, ang botante rito sa liit nito ah. Parang ano yan, kabilaan niya, no? Sayang, mga tao dito kailangan matulungan. Nung araw, ang botante rito nung 1992 ah, 16,000 na. Eh palagay ko ngayon may 30 mil na to. Tingnan nyo naman ang mga bahay, no? Sana matulungan nila. Ayan. Hindi lang ako makapagbukas ng bintana, lakas ng ulan eh. Oh. Ayan, ayan. So ito ang Barangay Catmon. Malabon, syempre. Anong una nyo maiisip? Pansit Malabon ni Charosi. Rosie's Pansit Malabon. Pero marami na rin gumaya ngayon. Marami ng Pansit Malabon, di ba? Yung si Nanay Siata. Pero nung araw, mga Malabon has pinakamaraming masasarap na pagkain. Sorry ah. Pero talagang ano, iba-iba rito. Plumings, ayan, lugaw. Si Ogo, lugaw. Sino pa ba? Pares nga, dito nagsimula yan eh. Pares, pares, hindi naman retiro yan eh. Kay Ogo nagsimula yan eh. Tapos bukod sa pansit, ang pansit Malabon kinakain yan, may kamatsile mga kaweji dapat. Anyway, yan. So, dito may food crawl, food trip sa Malabon. Papakita ko sa inyo yung mga tricycle dito ha. Iba ang tricycle dito, di padjak. Bakit kanyo? Kasi minsan baha eh. Okay? Hindi minsan, madalas nung araw. So ang tricycle dito, kakaiba ang itsura. Traffic lang talaga parati rito eh. 3 kilometers na lang, nasa Concepcion na tayo. Meet up namin yung batch namin at saka yung older batch. Mga batch ng mga Tito Chito ko. Yan, shout out mamaya. Sila Bobby, mga player to ng Mika at saka PBL, PBA. Yan, sila Bobby Marquisa, sila Milan, sila Wati. Yan, di ba? Mga tito-tito ko dati yan. Yan. Okay, kita-kita kami. Ingat nga pala yung bagyo ngayon. Si ano ba pangalan ng Junior? Pedrito? Pepito. Ah, Pepito. <laughs> Pepito. Okay. So, sa lahat, ingat. Kaya namin inagahan ng konti ngayon. Dapat mamaya pang gabi. Kasi baka dumating eh. Eh, itong Malabon eh, ano to, pronto parate. 'Di ba? Wala ngang bagyo, may baha eh. Okay? I hope maayos na ng ano to, ng hindi lang ng local government, matulungan ng national government. Pasok na tayo ng, ito nung araw, papaliwanag ko sa inyo, ayan. Nung araw, ito, eh, kabilaan to eh, palaisdaan. Isa rin yan sa dahilan eh, kaya nagbaha dito. Wala na yung palaisdaan na pinupuntahan ng tubig nung araw at tinabunan. Siyempre, commerce. Wala tayong magagawa eh. Yan, ang tawag dyan, gulayan. O, Vincent, mga kababayan mo.
Yan. Yan, dati yan, lahat yan, palaisdaan yan. Okay, ganito kalalaki ang kalye dito sa Malabon. Yan, puro iskinita technically. Okay, kaya ngayon, nung araw walang one way, ngayon mina one way nila. Ayan ang mga tricycle na sinasabi ko sa inyo. Ayan, tricycle na Malabon yan. Nakita nyo ba yan? Ayan, ganyan. Kasi yan lang ang tumatakbo pag baha. Okay, Cuatro Cantos. Pag lumiko tayo ng kanan dyan kay Acharosi, Pansit Malabon. Okay. Dito kami nakatira ngayon sa Dongan. Ilog na po yan mga kaweji ha. Ilog na yan. Ang katabi niya mga yan. Mga prominente naman dito sila Tanchanco. Ayan, kila Tanchanco. Ewan ko kung kanila pa yan. Eto, mga Lazaro. Okay, mga old houses dito. Yan, dito ang original na Pichi Pichi, Arnie Dadings. Ayan, o yan, yan, yan. Yan, dyan yan. Yan ang original. Uncle ko yan. Ignacio rin yan. Aba, ito palang si Ninong, itatakbong congressman. Kasabay ko yan nung araw eh. Ito, okay. Ancestral house namin. Yan. Bahay ni Judge Ignacio. Yan. Pero kami, nandun kami ang mga daddy ko. Okay. Dito rin nakatira si Ryan Papa. Ang tawag dito si Arellano, mga kaweji. Dongan, kung tawagin. Daungan kasi. Daungan. Okay? Ayan. Ayan, papakita ko sa inyo ang aking ancestral house. Pero nagiba na at binili ng chewing ko. Tinayo ng apartment yata. Ayan. Oh, malapit na kami. Dadaan tayo muna sa plaza bago tayo dumiretso ng Mary J. Nga pala, nandito rin siyempre pinakasikat na crispy pata, mamaya. Si Judy Anns. Okay? Ayan. Eto. Ayan. So, dito ako nakatira nung araw. 214 si Arellano Street. Mula dito. Op. Ayan, ayan. Yun yung amin dati. O, liko ka dyan, liko ka dyan. Papasok ka dyan. Ayan. Okay, ito. Ayan. Ayan, kila Lubis, para sa Bernardo Gibana, ha? Ayun. Okay. Sige. O, babain muna natin itong mga barkada namin. Ayan, o, plaza yan ng araw. Ayan, o, mga kaweji, ano, technically, chewing ko yan.
Oh, wow, man.
<laughs> Pare, I miss you. Love you. Okay, okay, okay. O yan, ito, palengke yan, mga kaweji, nung araw. Ito ang... Alam nyo ba, nag-aral ako dito? Ayan. Daycare center yan nung araw. O, mga kaweji, halika. Okay. So, dito tayo tambay. Ito ang plaza.
Ay, sus! Malas pa!
Oh!
Oo, alam ko. Pwede. Ah, pwede mo ah. Ay! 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 Vlog ako eh. Oh, paano yun? Isang basketball at saka isang
Oh, isang basketball, isang volleyball.
Ayan, oh. Oh, ito pinakamagaling dito. Okay. Ano ito? Pintura lang? Ha? Okay. Balikan namin kayo mamaya.
Subscribe.
Okay. Malakas ang ulan pero mukhang hindi naman tutuloy dito. Anyway, nasa Malabon kami. Ayan ang kumpare ko.
Hi.
Pare, bati mo naman yung mga subscriber ng WeggyTV.
Hi. Tuloy lang ha.
Okay.
Reggie, subscribe and follow.
Subscribe. Yan. Okay. So, papunta kami ng Mary J. Mary J is, ano na dito to?
Oldest restaurant, sir.
Yan, institusyon na dito sa Malabon to. Okay. So, doon kami ngayon. I mean, meet namin yung mga tropa at saka yung older batch na mga lumaki ba sa Malabon? Yung mga kuya-kuya namin nung araw.
Yeah.
Ayan, okay. So, sige. Pero nga pala, nakalimutan ko sabihin sa inyo. Bukod sa Dolores, di ba? Nga pala, marami binanggit ko sa inyo kanina.
Nanay, Pansit Malabon.
Okay, pero Rosie's Pansit. So, Judy Ann ang pinakamasarap na crispy pata pa rin, okay?
Oo, crispy pa.
So, samahan nyo kami. Naka-wedgie, Mary J, ayan, okay. Andito kami. Meron kami reservation sa taas eh. Pero, ito mga boys. So, nandito na kami. Bago dumating yung mas matatanda sa amin. Ito talaga lang yung original na batch namin. Siyempre, ayan, si Kulangot.
Wasn't me!
Ito, bata pa lang kami. Kami, ano kami, ano tawag dito? Pilyo. Ito, walang hiya.
Pangina.
Ah, salbahe, salbahe, no. Mga kaweji yan, si Googs. Ito, mag-ama yan, no? Alam mo, tingin ko, pare, sorry ah. Mas maganda lalaki anak mo sa'yo eh.
Santi. No, parilan. Dalawang Sunday pa. Meron demonyo.
Demonyo.
Oh, yeah.
Paliwanag mo. Bumawi ka na kay Reddy ngayon, oh. Ano? Ano, bumawi ka na, oh. Hindi, guys, in fairness, this guy has been in dialysis. Gano'ng katagal na, pare?
6 years.
6 years.
Ayan, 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 si Surkar. Oh.
Hello, hello.
Ayan si paring Alpi. Ayun oh, yung dalawa oh.
Buddy.
Ayan, okay. Technically, ito si paring Nalo. Ayan, okay. Mga ka-Weggy, nakita nyo na yan dati, itong dalawang to eh. Oh. Pero ito, ayan, yan, yan. Yan, magilas yan. Pag kailangan nyo ng biscuit. Neil, putang ina, kalaban to.
Boom!
<laughs>
Kalaban nga eh. Kong one. Ito na to. Napasita to.
Subscribe. Like and subscribe.